Sobrang embarrassing moment ko nung bumili ako ng farm lot po. So may nakita akong farm lot po dito sa Quezon at syempre, na-excite ako dahil bagito po ako, sinishare ko mga experience ko po sa inyo. Hindi po ako ahente, hindi rin po ako broker. Ako po ay nangangarap na maging isang developer kung saan I can guide you. Matutulungan ko po kayo makabili ng magagandang mga properties kung saan magdodoble, magtitriple yung pera nyo nang walang sakit ng ulo. Nung pagkabili ko ng property, syempre nag-down payment na po agad ako. Tapos sabi ko agad dun sa abogado kong kaibigan, check mo nga ito, okay na okay to. Hindi ko para ipa-check sa kanya, kundi para ipagmayabang. Pagbalik niya sa akin, sabi niya, "Uy Neil, alam mo ba na nakasangla tong property to?" Hala, sobrang newbie mistake. Marami sa inyo hindi na magkakaroon ng ganong mistake. Pero always make sure na huwag padadala sa excitement. Ipa-check mabuti yung document po na property na binibili nyo. Kung gusto niyo ng mga walang sakit ng ulo ng mga properties, PM me your email address. Medyo mahal pero alam mong magiging sulit po ito.